Kung saan nga ang masarap at bawal, doon tayo ngayon. Isa sa mga dinayo ko ngayon ang bilihan ng lechon dito sa Quezon City. Unang taga pa lang ni Bossing, sobrang malinamnam na. Nakalimutan ko tuloy dalhin yung losartan ko. Kaya kung lechon lover ka, panoorin mo to. Yon guys, uh, dumayo na naman tayo dito sa Quezon City, dito sa may malapit sa La Loma, Calavite Street. Ito ah, kung matatandaan nyo to, ito, ayan, yan, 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 yung building na yan. So, iikot ko lang yung camera ko. Pag inikot ko yung camera ko, tsak na tiyak, magugustuhan nyo to. Yan, ito, Calavite Street to. Yan. Andito ako ngayon sa tindahan ng mga lechon dito sa malapit sa La Loma, Quezon City. Andito ako ngayon sa Lito's Lechon. Ayan. So, magtatanong tayo ngayon dito kung ano yung mga tinitinda nila. At the same time, tatanungin din natin kung magkano yung presyuhan ng uh, tinitinda nilang lechon. Ayan. Makikita nyo yung mga lechon, meron siyang pinakamalaki. Ito yung pinakamalaki hanggang sa maliit. Okay. Andito tayo ngayon sa Lito's Lechon. Okay, tatanungin natin yung presyo. Actually, meron na silang presyo dito sa may ano, sa may ano nila. Yan. So, meron silang per kilo, may laman, ulo, pata. So, punta tayo sa laman, one, two. Ulo, pata. Yung frozen, laman, four hundred, ulo, pata, three hundred. Okay, ito naman yung mga packages nila dun sa mga malalaking isang buong lechon. Okay, extra small, six thousand, small, uh, six kilos, seven thousand, medium, nine kilos, forty packs, at eight thousand five hundred yung medium. Yung large niya is twelve kilos, sixty packs, yung pwedeng kumain. ten thousand, ten thousand. Extra large, fifteen kilos, seventy-five packs, eleven thousand five hundred. Ayan. I-review nyo na lang. Ito yung mga tinitinda nila. Ayan, sobrang ano, sobrang kintab. Makikita nyo, sarap, diba? Ayan, dito lang yan sa Calavite Street sa Quezon City. Pwede nyo i-waze, uh, La Loma, Lechonan, o kaya Calavite Street. Actually, sunod-sunod sila dito. Ayan, simula dulo hanggang dito. Ayan, pwede kayo, pwede nyo dayuhin. Sir, ah, uh, eto, nandito po tayo ngayon sa Calavite Street. Ah, uh, okay. Quezon City. Ito, isa ito sa may-ari ng Lito's Lechon. Ah, sir, ano pangalan niyo, sir?
Ah, Lito po.
Lito. Ah, kayo po si Lito. Okay, sir. Ah, pwede po ba natin ma-share kung ano yung mga services na ginagawa ng Lito's Lechon, sir?
Ah, dito ah, nagtitinda tayo ng whole lechon.
Okay.
Then meron din tayong chop na per kilo.
Okay. Oh.
Ah, itong whole lechon depende sa size ang presyo. Tapos ah, sa per kilo naman, ah, one thousand two hundred ang isang kilo sa laman, sa ulo pata, six hundred per kilo.
Okay, sir. Ah, kung o-order sila, sir, ah, for example, yung mga like mga Pasig or Mandaluyong, pwede ba silang umorder kung kahit malayo sila?
Mm. Pwede naman, ah, tatawag lang sila, tapos ah, kailangan lang mag-deposit kahit through ano na lang, GCash.
Oh.
Then ah, C O D na yung kakulangan.
Okay. Sir, for example po, yung mga o-order ng within the day, pwede ba silang umorder kahit na, kasi may mga may mga senaryo na biglang bibili ng lechon, pwede ba agad silang umorder?
Pwede, basta tawag lang sila, kahit bigyan lang kami kahit two to three hours. Pwede namin sila ipagluto or pwede naman pipili na lang tayo sa naka-display.
two to three hours. Okay. Yan, isa pinakamagandang mga services ng ano ng Lito's Lechon.
Pag talagang rush.
Matatagpuan lang po siya dito sa Calavite. Ito po yung mga number na pwedeng tawagan. Ayan. Sir,
Ito, order to, sir.
order. Sir, meron po meron po ba kayong ano Facebook page or pwede kayong mabilis na ano Viber?
Ah, meron kaming ano, ah, Facebook page, Lito's Lechon.
Okay, sir. Meron silang ano page. Ito, ito, ito. Kung nakikita nyo to, yan, yan, yung ano na yan. Bisitahin niyo lang po yung Lito's Lechon na yan sa Facebook page. What about TikTok, sir? Meron po bang TikTok?
Wa- Meron tayong TikTok, kaya lang pag-o-order talagang sa Facebook page.
Okay. Sige, sir. Maraming maraming salamat po. Siya po si Lito. God bless you po.
Thank you.
Yeah. Yun, isa rin sa mga tinitinda nila, yung chicharong bulaklak. Sir, ano to, sir?
Bituka. Chicharon bituka.
Oh, yung chicharong bituka ng baboy. Ayan, chicharon ng bituka ng baboy. Ito rin yung bulaklak. Andito rin yung mga presyo nila. Yung per kilo is one thousand eight hundred, yung five hundred grams is nine hundred, yung two hundred fifty grams is four hundred fifty, yung one hundred grams is one hundred eighty pesos. Yan.